Kaya yung mga akyat truck ng R ten, manatag kayo. Araw-araw, pinapakain po natin sila. Binigyan pa natin ng gwardya. Lahat ngayon ng mga nakalawit natin sa R ten, nasa Hoyo na po.
At ito po yung first one hundred days pa lang ni Mayor Isko Moreno Domagoso. Kitang-kita mo na yung gobyerno na talagang merong malasakit at bilis kilos. Ngayon ay gagawin natin highlights dito sa mga sinabi ni Yorme. At uh, isa sa nabanggit niya dito tungkol sa R ten. Diba? Itong kalsada na to talagang notorious. Uh, napaka-busy, maraming mga trucks ang dumadaan dyan. At notorious din lalo na sa mga tolonges. Pumanatag kayo mga taga Manila dahil meron na si Yormeng update tungkol dito sa R ten.
Ang paglabag ng mga batas, lalo na sa ginagawang tanghaling tapat sa gitna ng karamihan. Kaya yung mga akyat truck ng R ten, manatag kayo. Araw-araw, pinapakain po natin sila. Binigyan pa natin ng gwardya. Lahat ngayon ng mga nakalawit natin sa R ten, nasa Hoyo na po. We will not stop until they stop. They may succeed from time to time, but the law will catch up and we will put things in right order. The danger of petty crimes becoming common at naging image ng gobyerno that is so inefficient and it cannot even resolve street crimes caught on camera. There are no big crimes or small crimes. There is only crime. Kung hindi masugpo, ano na lang ay kakantyaw sa atin ng mga gustong mamuhunan sa ating lungsod. O mga tolonges, hindi natin masugpo, paano na kaya ang mga tunay na tulisan?
Maliban sa kalinisan, kaayusan at pagsugpo ng krimen ay ating tinutukan. Kaya naman, tumaas ng nine point two percent ang crime solution efficiency ng Manila Police District. Ang ibig pong sabihin, as I have promised sa mga tolonges at tulisan sa Maynila, yes, I may, I may not prevent you harming others. But if we fail in preventing you, I guarantee you, sa sulok kayo ng Pilipinas, tatalupan ko ang buong Pilipinas, mapapanagot ko kayo sa mata ng batas dito sa lungsod ng Maynila. This is the rationale why we began our term with ground war of hitting the ground running after crooks and hitting the streets, cleaning it, lighting it, and clearing it of obstruction. Alinsunod na rin sa mga ipinangako ko matapos natin inili- inilapat ang ating kamay sa Biblia that I will build a smart government. And by smart government, a street smart government. Na ang pagbabago hindi kailangan na sa PowerPoint lamang, pero kita sa ebidensya ng kalsada. Streets rid of garbage, streets free of crime, streets lighted at night, streets where commerce and traffic can do exist, can do and coexist. Bakit ito ang focus natin? Simple lamang po. To show proof of concept that Manila is now under new management, one that makes sure that laws are implemented, rules are followed, basic courtesy is extended, problems are solved, and complaints are acted upon. On this, I walk the talk, we walk the talk on the city streets. Ang tore ng City Hall ay hindi ivory tower ng alkalde nyo. Ang alkalde ay nasa lansangan, hindi nakaposas sa kanyang upuan. Mahigit limandaan ang ating outside engagement mula Hunyo at trenta ng mananghali Hanggang Oktubre siyete ng taong ito. Hindi kasama ang mga impromptu o madaliang inspeksyon sa kalye, sa estero at bangketa. Mayorship is only, is also an outdoor sport. I cannot push for more change if, if I am a desk-bound pencil pusher or always behind the laptop screen. To inspire the people, we must lead by example, not simply to exhort or encourage from the rear, but be there out on the front. A viable leadership is the one that is visible. Tulad ng naganap
Nandito na tayo sa R ten Manila, isa sa mga busiest at notorious road in Manila.
So good news sa mga batang Manila, pumanatag na kayo dahil ito mga tolonges to bilang na yung mga araw. Hindi lang dito sa R ten, kundi sa mga ibang lugar din na kung saan uh, medyo madalas yung mga uh, insidente. Yan. Pero dito sa R ten kasi talagang kilala taguan, takbuhan, ilang beses na nagkaroon dito ng mga insidente. So talagang kasama to sa speech ni Yorme nung pagka one hundred days niya dito. Hopefully hindi lang dito yung mga tolonges ang target na ubusin at uh, yung kalsada ayusin din siguro in the future. Tapos yung sa kaliwa, ongoing na rin dito yung ginagawang expressway. Yan po yung SALEX or Southern Access Link Expressway. So simula dito sa may shoreline ay magkakaroon dito ng expressway na diretso hanggang dun sa may Bulacan, Bulacan. Kukonek ito sa New Manila International Airport.